500 pesos na Noche Buena para sa apat na tao? Nakakainsulto na kayo ah. Imbis na itaas nyo yung sahod, ibaba nyo presyo ng mga pagkain, hindi nyo naman mababa kasi smuggling kayo ng smuggling dyan ng agricultural products, pati bigas.
Saang planeta kasya ang 500 pesos na halaga ng panghanda sa papalapit na holiday season? Kasunod ito ng pahayag ni Trade and Industry Secretary Maria Cristina Aldeguer Roque na kung tutuusin makakabili na ng ham, makagagawa na ng macaroni salad at spaghetti sa 500 piso. Nilinaw naman ni Trade and Industry Secretary Roque na ang pahayag niya tungkol sa 500 pesos na halaga ay posible lamang kung simple ang ihahanda at aplikable rin ito sa pamilyang mayroong 3 hanggang 4 na miyembro. May hamon naman sa DTI Secretary si Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando.
Eh, ikaw nga mismo baka hindi nagno-Noche Buena ng 500 piso eh. Ngayon, Secretary Roque, kung talagang naniniwala ka at ipinaglalaban mo na kasya talaga yung 500 piso para sa Noche Buena, eh mag 500 peso Noche Buena Challenge tayo. Kayo na mamili ng palengke at lugar, sasamahan ko pa kayo.
O, Pasko na naman. Etong gobyerno natin talaga, ano na. Lahat na lang ng kapalpakan nyo, pinapasa nyo sa taong bayan eh. 500 pesos na Noche Buena para sa apat na tao? Nakakainsulto na kayo ah. Imbis na itaas nyo yung sahod, ibaba nyo presyo ng mga pagkain, hindi nyo naman mababa kasi smuggling kayo ng smuggling dyan ng agricultural products, pati bigas. Eh, hindi nyo man lang mababa yung presyo ng bigas dahil wala naman kayong support sa farmers. Import lang kayo ng import para may kickback kayo dyan, mga ayop kayo. So ngayon, pagkasyahin yung mga tao sa 500 sa Noche Buena po para sa apat na tao, ang amang gobyerno ito, kakainsulto na kayo ah. Tapunan nga natin yung mga yan ng spaghetti sa mukha. Lalo na yung DTI dyan. Kaya kayo mga kampon ni BBM, tumigil nga kayo ha. Tumigil kayo ng kaka-depensa yan sa kanya. Bangag yan!
Bakit masyado nilang binababa yung benchmark? Parang nakaka-insulto naman yata sa mga Pilipino yan. Diba? So kung sino man yung gumawa niyang sound bites na yan, siguro hindi siya, bagsak yan sa Communications 101. <laughs> Kasi kung ang pinapalabas niyang kwento ay, or narrative niya ay mura mga bilihin, hindi ganun yung dating. Ang dating, medyo elitista yung dating kasi parang, oh, yan lang ang ano, kaya yung budget, 500 lang. So, magtiis kayo. Parang ganun yung dating sa tao.
Lagi na lang to eh, taon-taon, 500 peso challenge yata ito eh. Na pang Noche Buena, ma'am. Ano pong nakikita nyo pong ano dito? Anong pananaw nyo po rito? Anong opinion nyo po dito po? Kasi sentro ito ng diskusyon ngayon sa social media. Taon-taon na lang po ito. Debate po dito, debate doon. Anong pananaw nyo po dito, Ma'am Cora?
Natatawa naman ako dyan eh kasi yung mga presyo ng bilihin tumataas, pero yung kanilang benchmark hindi tumataas, 500 pa rin hanggang ngayon. Ilang taon na ba yan? At saka hindi ko alam kung saan anong pinanggalingan yung 500 na yan eh kasi alam mo, ang tawag dito, yung per capita GDP naman ng Pilipinas ay 2,000 pesos per day, no? So, at saka yung ating wages, over 600. So, saan nanggagaling yung 500 na yan? Bakit masyado nilang binababa yung benchmark? Parang nakaka-insulto naman yata sa mga Pilipino yan, diba? So, kung sino man yung gumawa niyang sound bites na yan, siguro hindi siya, bagsak yan sa Communications 101. <laughs> Kasi kung ang pinapalabas niyang kwento ay, or narrative niya ay mura ang mga bilihin, hindi ganun yung dating. Ang dating, medyo elitista yung dating kasi parang, oh, yan lang ang ano, kaya yung budget, 500 lang. So, magtiis kayo, parang ganun yung dating sa tao.
Opo, pero ang ano din kasi nito, ma'am, sinasabi din nila sa gobyerno, eh diskarte lang daw ang kailangan kasi meron namang mura, meron namang mga discounted. Debate pa nga kung ano ang Noche Buena. Eh hinanap natin yung ibig sabihin ng Noche Buena. Parang ano lang siya, salo-salo, may handaan, salo-salo sa pagsalubong sa December 25 po. No? So parang sinasabi nila na kahit anong handa, eh pwede yan sa Noche Buena, meron namang mga discounted. Pero sa mata ng mga Pilipino kasi, pag sinabi mo kasi pagsalubong sa Pasko, talagang espesyal yan. Hindi yan yung regular na kinakain natin na dinner. Parang fiesta, parang ganyan din yung handaan, which is yung 500 pesos mo, tanong nga, ko, parang hindi nagkaroon ng inflation, sabi mo nga, Ma'am Cora. Opinion niyo po.
Actually, kung isipin mo talaga, birthday yan ni Jesus Christ, di ba? So, maski anong birthday, sineselebrate. At usually, pag birthday, yung hindi nga karaniwan na pagkain ang kakainin mo. Tsaka, alam mo kasi, karamihan ng mga Pilipino ay Kristiyano. Kaya ang Christmas ay napakahalaga sa mga Pilipino. So, kung babawasan mo ng, gagawin mo lang 500, parang hindi mo naman binigyan ng importansya ang Si Jesu Cristo in that sense, no? At saka parang tradition natin na pag Christmas, pinag-iipunan mo yan, pinaghahandaan mo yan para yung mga bata o ano, magbibigay ka pa ng regalo, di ba? At saka magsasalo-salo kayo sa masaganang pagkain. So, hindi ko talaga maintindihan kung bakit pinipilit ng DTI ang ganyang soundbite, no? Hindi talaga maganda pakinggan. At saka anong binibigay mong mensahe sa buong mundo tungkol sa mga Pilipino? Talaga bang naghihikahos na ang mga Pilipino at 500 pesos na lang ang kaya nila pang Noche Buena? Nakakahiya, di ba? Malaking insulto yan para sa mga Pilipino.
Opo. So kumbaga may problema tayo sa communication. Siguro imbis na ganito yung lagi nilang sinasabi, mas maigi na lang kung ano yung kanilang efforts na ginagawa para mas maging abot kaya na lang siguro yung Noche Buena, Ma'am Cora.
Tama. Oo. Alam mo, nung eleksyon, namimigay sila ng libo-libong piso, di ba? Bakit pag Christmas hindi sila mamigay? Hindi naman lahat ang bibigyan nila kasi yung mga kulang lang, yung mga nasalanta or talagang nandun sa lower income strata, no? Yun lang naman ang kailangan nilang bigyan eh. So, bakit hindi nila punuan yung pagkukulang? Kasi yan naman ang role ng government. So dagdagan na lang nila kung ba't kailangan ipako sa 500. As you said nga, ilang taon na tong 500. Pero yung inflation tumataas na, I mean, yung mga presyo ng bilihin tumataas. Oh, so doesn't make sense.
Opo, eh question pa nga rin dito yung pagiging ano natin, 'di ba? Merong mga pahayag noon na malapit na nating makuha din yung tinatawag na upper middle income na status, eh hindi pa natin makuha-kuha po, tapos ganito pa yung mga sinasabi. Parang binabalewala ba nila yung parang nararamdaman, nararanasan ng mga paghihirap ng ating mga kababayan sa tingin niyo po sa mga ganitong klase ng communication?
Parang ano lang sila, detached from reality. Ganon. Kasi ewan ko kung bumibisita sila sa mga, alam mo, yung mga mahihirap na lugar, no? Kasi mabuti pa nung previous administrations, makikita mo yung mga secretary ng DTI na talagang pumupunta sa palengke or bumibisita talaga, no? Tinitingnan yung mga presyo, tsaka nakikihalubilo talaga sa mga tao. Pero ngayon yung ating DTI secretary, parang she's out of touch. Ang pangalan pa naman niya, Christina. <laughs> So, Christ.
<laughs> Opo.
Coming from Christ, di ba? Birthday ni Jesus Christ ang Christmas. So, dapat talagang binibigyan ng kahalagahan Ang Noche Buena.
Opo. Ma'am, pag-usapan lang natin ang inflation. Kasi sinasabi nila bumagal ang inflation. So, kumbaga dati mataas pero bumagal. Pero may pagkakamali din dito sa pagkakaintindi ng isang ordinaryong tao eh. Baka sila'y malinlang, kumbaga, Mama Cora, na, uy, ay ba't naging 1% na lang yung inflation? Last year ganito. So, ibig sabihin ba nito nagmura na? Ano po yung paliwanag niyan, ma'am, layman's term? Kasi hindi naman po nagne-negative. Siguro kung nagne-negative, ibig sabihin nababawasan, bumabalik sa dati, siguro mga 1 year ago yung presyo. Pero bumagal lang, pero hindi ibig sabihin bumaba ang presyo. Tama po ba, Ma'am Cora?
Oo, tumaas pa rin, bumagal lang yung pagtaas. Pero ang katotohanan niyan, maaaring bumagal lang ang pagtaas kasi mababa rin ang demand. Kasi ang presyo, it's a result of ano ito, supply and demand, no? So pagka maraming supply, mababa ang demand, bumababa ang presyo. So ngayon, mahina ang purchasing power ng mga Pilipino. Kaya siguro bagal yung pag-increase ng presyo. Pero tumataas pa rin siya. So, hindi maaaring sasabihin ng gobyerno, "Oh, mababa ang presyo, so kaya niyong gumastos," ganyan. Hindi ganun yun eh. Bibigyan mo ng oportunidad para tumaas ang sweldo o kaya magkaroon ng trabaho yung mga walang trabaho para tumaas ang consumption nila. Ganyan.
Opo.
So, yun, ganun yung explanation doon.
Ma'am, dito tayo sa naging pahayag naman ng Bureau of Treasury kamakailan lamang po na napag-alaman na tumaas yung ating budget surplus, no? Kumbaga ito'y dahil or ito'y may kaugnayan doon nga sa korupsyon. Tumigil yung pagpopondo doon sa mga infrastructure projects. Pag nagkaroon po ba ng budget surplus, mas ano raw eh, kumbaga mas mataas yung pasok ng pera kumpara doon sa kinikita, kumpara doon sa ginagastos po natin.
Yung kinikita, oo.
May masamang epekto po ba ito, ma'am, sa ating ekonomiya?
Wala naman. Wala naman. Actually, maganda nga na nagsisurplus kasi hindi sila kailangan umutang ng malaki, no? Umuutang pa rin pero less yung pressure for them to borrow money. Ngayon, kung fiscal surplus, maganda nga yan, pero dapat yung kinikita ng gobyerno dapat gagamitin sa mahusay. So, makikita natin yan kung yung 2026 eh makakita na tayo ng talagang meaningful infrastructure projects, flood control projects, kasi pag hindi pa yan nangyari, talagang pag umulan ulit, pag bumagyo ulit, mababali na yung sinasabi ni Presidente na, oh, next year wala nang mga baha.
But I doubt kung mangyayari yan kasi flood control projects takes time. Hindi lang yan, yung iba, lalo na yung mga malalawak na ilog na kailangan talagang lagyan ng matataas na ano, no, harang. Eh, kailangan talaga niyan, medyo taon-taon ang aabuti niyan. Nag-aksaya na sila ng 3 taon eh. So, tignan natin kung kaya nila ng isang taon at wala nang babahain ng 2026.